Tigas yata to. Ayun. Ayun oh, naputol na.
Ay, ang laki.
Ayun, lalaki oh.
Ito. Kinakain na ng daga.
Oh, di ba? Uh, magandang hapon po sa inyong lahat. So ngayon po ay pupunta po kami sa bundok na kung saan ay maraming mga pwedeng uh, kunin na mga gulay at yung ano, kamuting kahoy. Yun yung uh, kukunin namin ngayon, kasama ko yung mga pinsan ko. Ayan, yung mga pinsan ko na mga sexy. <laughs> So abangan nyo po yung ano, panguha namin ng kamuting kahoy. Kasi parang kinakain na lang ng mga daga. Wala naman po masyadong kumukuha dito. Wala masyadong uh, kumakain. So tinitira na lang ng mga daga.
Wala na, dalan pa.
So ito, uh, uh, wala na po masyadong umakyat sa bundok. Kaya yung mga yung daanan ay medyo ano na, masukal na. Hindi kagaya dati na nung mga kabataan namin ay uh, madalas kami umakyat, kaya yung mga daan ay uh, ano, malinis. So ngayon, ito, oh.
Ay, tanaw saging, oh.
Ayun yung mga saging po dito.
Kinakain lang ng ibon.
Ibon na lang ang nakikinabang.
No, may buto. Ano na?
Ayun oh. Ayan oh, saging.
Baba, oh.
Ang baba ng saging, di ba? So, ayan. Sinamahan tayo ng mga pinsan ko kasi tanim nila to eh. Tanim nila yung kukunan natin ng kamuting kahoy.
Tanim, tanim namin to nung pandemic.
Ayan. Ayun yung pinagkakaabalahan nila nung pandemic. Yung magtanim ng kamuting kahoy tsaka mga saging. Ayan.
Ito meron na ata to eh.
Kapagod umakyat. Ah, ito. Ito na mga kamuting kahoy oh. Ewan ko may laman to.
Mabigat, maano ata yun.
Nakapagod umakyat sa bundok.
May kapayas.
Ayan oh. Mga saging.
Papaya.
Tapos maraming mga puso. So ayan oh, kung napapansin nyo, ayan oh, puso.
Uy!
So wala po masyadong ano, wala masyadong kumukuha.
Ito, ito mayroon.
So ayan, kung nakikita nyo, dito kami sa bundok at nakikita nyo po yung dagat. Ayan. Sa baba po namin.
Sanduko, sanduko.
Ayan, ito may nakita kaming kamuting kahoy. Ito. Ang buhay probinsya.
Ano, kaya pa, Neng? Simple lang, pero hindi ka magugutom.
Oo, kapag masipag ka lang.
Ito, pwede pa panggulay to, oh. Gataan.
So ayan. Putin natin.
Dali lang, dali lang. Aton ano yung pa ano. Ako.
Ay ito, meron oh. Ayan oh. Ayan, papakita ko sa inyo kung paano magbunot ng ay! <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pahiya tuloy ako ah.
Ay, naku.
Tuma.
Brown tigas.
Kasi ito to. Ayun. Ayun oh, naputol na.
Ay, ang laki.
Ayun, lalaki oh.
Ito, kinakain lang ng daga.
Oh, di ba?
Tingnan mo, sayang.
Ayan oh. <laughs> Daga lang kumakain ito, tapos ito nasa ilalim pa yung iba.
Kinakain lang ng daga ito.
Wala tat dala ano sa ako bag.
Oh, ay. Ito, ito.
Ay, ko bag.
Yan.
Ayan oh. So ayan oh, kung napapansin niyo po, ayan oh, naiwan pa yung iba. Ayan. Wala mga bata. Ah.
Dandaan lang, madulas.
Oh, ito na to, naputol oh, laki oh.
Ay!
Oh, laki.
Yan, laki, di ba?
Ayun, oh, may naputol pa, sayang.
Naputol pa oh, sayang oh.
Oh, laki.
Ayaw mo na yan. Ayaw mo na ito, okay na to.
Ay, sige na.
Yan, ang lalaki oh. Oh, nakita nyo. Wala pong kumukuha dito sa kanila kasi hindi naman sila masyadong kumakain ito. So, ayan.
Yan. Ayun, masyado.
Ngayon lang kami kumuha yan, mga saging pa oh. Ayun oh, mga puso.
Papaya, oh, yung papaya.
Tingnan nyo, yung mga puso kung sa ibang lugar po ito, simot na po yan. Pero dito kung nakikita nyo, walang pumapansin. Ayan mga saging oh.
Ay po, basta may laman
Ayan.
Laman pa niyo.
may laman na.
Ayan oh, bunutin natin, baka may laman to.
Mama, excuse.
Ayan. Ayan, laki.
Ang laki?
Ayan.
Ay, ang laki!
Wow! Ito, ito.
Ang laki dito, ha?
Sarap, sarap gawing ano, puto at saka suman.
Ito. Ayan oh, dalawa oh.
Wow! Daming suman nito.
Di ba? <laughs>
Sino na taga-bunot?
Magkakasaba tayo.
<laughs> Malakas na ka.
Magkakasaba tayo.
Oh, ito, kamuting kahoy, ang laki nata nito laman. Yeah! Oh, laki. Oh, di ba? Ayan oh, laki oh.
Ba, ang laki. Ba, ba.
Oh.
Ay, ang laki.
Oh.
<laughs> Ay, ang laki.
<laughs> Ang lalaki oh. <laughs> Ayan, mga bata nagkahulog na.
Naglagulo. Ay, hindi na ipabutang eh.
Dali lang, dali.
Bit-bito na lang ano eh.
Dali lang.
Para ay wala matalagyan.
Dali lang, dali lang, dali lang, dali lang.
Nasaan daw pa oh.
Ara, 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 ara. Abi, dala, bit-bit ko
Ibigay
Ah, si.
na.
na lang ng kawining.
Hindi, butangin na na talawiran eh.
So mahirap na bitbitin to kaya lagyan natin ng ano, hawakan.
Na, ang dami ng gam. Dito, dito, dito. Dito.
O baka maano ka na. <laughs>
<laughs> Tayo. Oh.
Hindi na dili agi. Oh.
Oh, shout out kayo, shout out. Ayan, mga pinsan ko yung kasama ko, mga pamangkin.
Hello! Hello, gang!
Oh.
Ari kami di gagabot kamot. Ah, balingka.
<laughs>
Kamot, it kamot.
Uy, may sili oh.
Ayan, balikbayan din po yan, galing Saudi oh. <laughs> Woo! Yan. Ang saya dito pag nasa probinsya ka. Sili. Sana sili?
Maraw sili.
Ay, ito oh.
Oh, nga, ano, pag tinula, masarap.
Ang mahal po ng siling labuyo kapag binenta sa bayan. Tingnan dito. Naliligaw lang po dito sa amin. Yan. 'Di ba? Hindi na hindi mo na kailangan bilhin 'yan.
Libre lang.
Libre lang 'yan. Basta dito ka lang, akit-akit ka lang sa bundok.
To, masarap nga to gawing gulay, oh.
Oh, ito yung mga talbos ng kamote, 'di ba?
Ginataan.
So ayan, akit tayo dito.
Oh, pang ano, pang gulay, oh.
Ha. Medyo madulas lang. Ah.
May bulsa ka?
Ano, mga puso ng saging. Ano, ang lalaki oh, di ba? Ayun oh, yun pa, mga, may daming bunga. Ayun oh. Daming puso ng saging.
Sarap na balas ng Ito na to
Ito po, kapag wala kang pera at wala kang pambili ng ulam, pagkain, so bigas lang alalahanin mo, marami ka pong makukuha dito na pwedeng pang pantawid gutom. Uh, yan, di ba?
Yung mga puso, sayang.
Oh, tama, ang dami mga puso, oh. Ayan oh, tingnan.
Ang dami, ang dami puso.
Oh, ayan, oh, daming puso oh.
Di tani ang kudala tikat.
Ayun oh, puso. Ayun pa oh, ayun pa oh.
Ari,
Natabunan ng ano, di ba? Dami bunga yung saging eh.
Oo, manami dami.
Ang dami.
ano, ano ko na ni
Papayo, oh. Yun, nakikita niyo po ang papayo, mga luto na oh, hinog na.
Saan?
Ay, alim, kuha tayo.
Kuha tayo ng ako ay na, wala naman tayong panungkit.
Ayun oh. Hindi, uy uyugon.
Oo, ay sayang, oh, hinog na.
Ayan. So ayan. Kita po kami yung papaya. Libre lang po dito. Ayan oh, oh.
Dami di kalikaw.
Nakita. So sayang oh, yung hinog na yun sa taas. So ngayon, wala kami panungkit. Ang gagawin ko ay ah uh,
Wala, may sili.
itutulak ko to para gumalaw yung puno. Ah.
Hindi ka na mangaon ka.
Ayan, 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 ayan.
Ayan.
Ayan oh, dami papaya, nahulog.
Yun!
Ay, ano, sunod na, di na.
So ayan oh, oh, di ba?
Putulin mo na lang natin yung puno.
Ah, ang dami po dito ng ano, pwedeng ah, pwedeng mapakinabangan ng mga gulay at saka prutas. Oh, ayan po, papakita ko sa inyo sa baba namin, oh. Oh, di ba? Ayan, dagat.
Ulan, mga lang, hindi mo pinangaon.
Ah. Ayan. So ayan po, marami na po kami nakuha. Mga iba't ibang klase ng gulay. May labuyo, mga talbos na kamuting kahoy, kamuting kahoy ito, mga papaya. So hindi lang namin makuha yung yung mga puso kasi wala kaming panungkit. Ayun pa oh, may papaya pa uli oh. Ayun oh, maliban dito may papaya pa doon oh.
Ito, oh, hinog.
Ayun oh. Yun, hinog ko papaya.
Ay, bebe, daddy.
Oh. Ayan. Ah.
Sarap mapagpawisan sa bundok. Ano, let's go na. Pwede na yan.
Ayan, dami.
Okay tayo. Nakakuha na tayo ng maraming gulay eh. May talbos na kamote si Toto.
Gugulayin ko ito bukas.
Hmm.
Gataan na may sili, masarap. Oh.
Hmm. Ayun pa, sili oh.
Gawa tayo ng sili.
Siling, ayun, daming ligaw na sa siling labuyo oh. Ayun oh. Oh. Diba? Hindi mo na kailangan bilhin yung mga ganito. Yan ang lalaki oh, di ba? Ang tataba ng ano, siling labuyo oh.
Pareho.
Ang dami ano. Oh, ayun oh, oh. Mga ligaw po ito, siling labuyo. Dami oh, daming bunga oh. Ayun oh. Ang lalaki. Diba? Oh. Yan. Ganito kayaman yung bundok namin, tsaka dagat. <laughs>
Maraming sili pala dito.
So, sunod po, idad dadalhin ko ulit kayo doon sa dati nung maliliit pa po kami, umakyat kami doon sa sa cross na talagang ano, pag nakita mo pag uh, nasa taas ka, kitang-kita mo yung nasa baba na dagat na yung uh, city po dito, kitang-kita yung Roxas. Kasi dati hindi pa uso yung cellphone, kapag may dumadating na mga taga Maynila, umakyat lang po kami diyan. So malayo po yung andito sa amin, yung city, pero umakyat lang kami diyan. Malalaman namin na nandyan yung galing Maynila kasi yung busina ng barko, barko naririnig namin dito at nakikita namin dito sa cross. So sunod na araw, dadalhin namin kayo dyan sa taas. Ipasyal namin kayo. So ayan po. So magpapaalam na po kami at uh, bababa na kami. Mahirap kasi pag may dalang ano, camera at uh, madulas yung daan. Kasi um, tuwing hapon po dito umuulan. So sunod na araw, pag umakyat po kami, uh, yun, uh, sana hindi umulan para maganda yung daanan.
Gawa tayo ng ano silihan.
A few moments later.
So yan, uh, kararating lang namin galing bundok. So dyan, dyan lang sa taas yan, yung bundok. So andito na po kami at ito po yung nakuha namin lahat. Oh, ang dami. Ayan, mga papaya, hinog na papaya. Ayan, ang laki ng kamuting kahoy. Oh. Diba? Ah, siling labuyo.
Sili.
Ayan. Ito, kamuting kahoy na talbos.
Gulayin.
Oh, grabe, diba? Ayan, kasama ko yung mga pinsan ko. Ayan, paalam na po kami. Bye bye po.
Oh, grabeng lakas.
Pinagpawisan kami. Ah. Sarap pagpawisan pag umakyat ng bundok. Bye bye.